Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa Naic View after ng mga bagyo. <laughs> Tagal natin din nakapunta dito at uh, ayun, nagre-request si Ma'am Vivian. Yan to, si Ma'am Vivian ano ba? Ma'am Vivian, saan ka na? Ma'am Vivian Basalo, pasa shout out to sa inyo. So tinatanong niya sa Block fifty-seven kung may kuryente na. So ito na yung fifty-seven. Nag-apply na po ba kayo ng kuryente? Kasi wala pang <laughs> kuryente dito. Ayun, no? Lipat natin yung camera natin para mas makita ninyo ng uh, maayos yung lugar. At nakakatuwa dito kasi tuloy-tuloy pa rin yung paggagawa ng mga empleyado ng mga bahay. Oh. Tingnan nyo. Oh. Dire-diretso pa rin yung uh, trabaho, yung paggagawa, pag-ayos ng mga bahay. Okay, lipat na natin yung camera para mas makita nyo ng maayos yung Block fifty-seven. So, ito yung Block fifty-seven, Ma'am Vivian Basalo. Ah, ayan, lapitan natin. Ito ho siya. Ah, ang tanong ko, nag-apply na ho ba kayo ng kuryente ng sa Meralco para makabitan na ho kayo ng kuryente dito sa lugar ho ninyo, sa possible na maging bahay ninyo? Kasi wala po akong kuryente rito. Except yun, yung ah, ano matawag yun, makikikabit ka kung gusto na ho ninyo magkakuryente doon sa may kuryente. Kasi dito, sa lugar dito sa may possible na maging bahay po ninyo, may mga poste na ho siya ng kuryente at may mga na-relocate na. So katulad po dito, sa fifty-eight, may mga na-relocate na. At yung iba, ayan, may mga gandang hapon po, te. <laughs> Taga saan kayo, te?
Abang po.
Ah, taga Naic din no kayo. Ay, sige po.
May kayo yung nag-upload, sir, ng mga ano na.
Opo na. <laughs>
Nakikita ko kayo eh.
Ah, sige. Okay lang ba kasama ko kayo sa video, te? <laughs> Kailan kayo nalipat, te?
May twenty pa po, kaso mahirap sa kuryente.
Ayun nga, oo eh. Ayun yung isa din na siguro dito sa sa fifty-seven, si Ma'am Vivian, tinatanong niya kung may kuryente na. <laughs> So,
Hmm, hirap sa kuryente, tagal pati sa tubig.
ayun din pati, no? Problema pa, yung tubig pa din pala. So, yun din pala tinatanong niya, wala pa rin palang tubig, no? Saan kayo naigib?
So, malayo pa po, yung pag-akyat ng tulay.
Nasa may tulay pa rin.
Susi nga namin, di pa po namin nakukuha.
Ah, ganun. Eh, buti nakalipat na kayo.
Pwede naman daw po, kaso nga lang, hindi namin maiwan ang bahay ng ano kasi kailangan namin magpalit ng door na.
Ah, pwede na. Ayun lang, oh. Eh, palitan nyo na lang ng doorknob.
Nakuha namin yung number ng contractor, kaso nung tinatawagan ko, nagbinlock ako.
<laughs> Hindi siya. Palitan nyo yung doorknob.
Yun na nga lang po ang ano namin.
Oo, eh, para ano, baka wala na rin sa kanila yung susi. <laughs> Sige, te, salamat. So, ayun, uh, Ma'am Vivian, uh, wala pong kuryente, sila ate, tsaka tubig pala, nagigib pa din pala sila. So, ito yung sitwasyon dito sa lugar. Malapit lang ito pala sa entrance, no? Yung possible na maging bahay ho ninyo. At ayan, marami ng mga kalugar po ninyo yung mga na-relocate dito sa may uh, Block fifty-seven and fifty-eight. So ayan, may mga napaayos na yung harapan kaso umuulan na, umaambon-ambon. Sana uh, huwag tayong <laughs> ulanin. Gandang hapon po. Ah, huwag na tayong dumiretso doon. Dito lang tayo, ikot na tayo doon kasi yun yung highway dyan eh. So wala pa tubig dito sa lugar. Wala pa rin kayo tubig, boss, no? No? Kailan daw yung sabi na magkakatubig kayo? Wala pang update. <laughs> Taga saan din kayo, kuya? Kasama ko kayo sa video ko, kuya, ha? <laughs> Taga saan kayo bago kayo nalipat dito? Sabang. Saan yung papuntang Sabang?
Pag galing po sa Norte, pakanan po. Ah, sa Jollibee, alam niyo po sa Jollibee.
Ay, sa Jollibee, oh. Ah, oo. So nga pala, no? Papunta doon sa ano. Sige, salamat. Thank you. So, ayun. Ah, uh, ikot na tayo dito, ma'am, kasi iba na tong block, eh. So, makikita nyo rito sa sa likod na ninyo. Akala ko wala na kayong magiging kapitbahay dito. Ay, ah, okay. So, ayun. Ginagawa pa rin ito dito sa kabila ho ninyo. Ayan, oh. Ang bilis. Tsaka, bilib din ako dito kasi may poste tsaka lalaki ng bakal, oh. No? Shoutout sa contractor. Talagang ako, impressed na impressed ako sa pagkakagawa ng pabahay na to dahil may poste pala sa tatlo in between nung, nung mga gilid ng bahay, ano. Tapos, yun, oh. Tapos yun pa, oh. So nilalagyan talaga nila ng mga bakal ng poste. Ayun pa doon sa kabila pa, oh. Kaya masasabi ko matitibay. Tsaka yung mga bakal ang kakapal, oh. Magaling. Magaling talaga yung ano. Kaso nga lang may dogi. So dito sa lugar, ayan, oh. Medyo humupa-hupa. Tumigil ang ulan. So ito yung sitwasyon ng ilog dito sa may likod ho ninyo. Hindi naman na siya matubig. Hindi naman malakas na yung agos. At uh, binaha kaya dito? Magtanong kaya tayo kung binaha dito, no? So yun, malakas yung agos ng tubig, oh. Nakikita nyo, kung may mga kawayan. Ayun yung uh, sitwasyon dito, ma'am. So, tubig at saka kuryente, wala pa. Mukhang tiyaga-tiyaga lang muna sa igib. So ayan, ang bilis dito. Gawa na kaagad, oh. Pati dun sa kabila. Ayun nga lang dito, medyo nag uh, landslide yung ano, gandang hapon. <laughs> Pwede magtanong, kuya, inabot ng tubig dito? Ay, hindi, hindi naman. Hindi, hindi, hindi umapaw yung ilog. Ah, mabuti. Yung tubig? Ah, o hindi naman pala inaabot. Kasi ang taas din naman pala kasi nitong lugar na to kumpara <laughs> doon sa ano na yan, no? Ang taas ng nitong pinagtatayo ng mga pabahay. At saka yung makikita nyo rin yung deposit ng dumi dito. Ang laki, oh.
Ganda. Magaling yung kontraktor nitong ano na to. Nung mga pabahay ngayon dito sa Naic. Kasi, tinan nyo yan, oh. Lahat may mga bakal, may mga poste. Mabuti umaraw-araw, nakaikot tayo ng konti dito sa may uh, Naic View. So, ito yung mga development to. Parang kailan lang, oh. Aayos na, oh. Doon sa kabila rin doon. Napakabilis nung uh, ng trabaho. Ayan dito, ayun doon sa kabila. Ilog din doon sa may uh, kabila na yun sa paligid. Paikot dito. Doon naman kasi may aso, hindi na tayo makaikot doon. So may mga lumipat na, may mga narelocate na dyan sa ano na to. Sa lugar na to sa fifty-eight meron na. So ayan yung update natin dito sa may Naic View. At uh, dito mga pinipinturahan na rin, oh. Kaso nga lang madamo yung lugar, uh, mapuno. At uh, dito sa kabilang side naman, oh, dito merong mga narelocate na rin, oh. fifty-nine. fifty-nine, may mga na, may mga na-relocate na. Ay, galing, oh. Wow. So ayun, oh. Ito fifty-eight. So may mga may mga lumilipat na talaga. May mga tumitira na sa mga bahay. Ah, doon sa kabila. Ah, mukhang puno na doon sa kabila. Oo nga. Mga nagaling, ayun na yung highway dyan eh. Kaya, ah, pasyalan nga natin para makaikot din tayo. So, ayun, oh. Gandang hapon po. <laughs> So, ayun, may mga, kahit papaano, may mga, may mga lumilipat na sa mga bahay dito. So, tuloy-tuloy yung trabaho, tuloy-tuloy yung paggagawa ng mga pabahay, pag-aayos. Tuloy-tuloy din yung mga, may mga lumilipat na, may mga tumitira na sa mga pabahay. So, ayun na yung highway. Ayun na yung harap. Okay, nakaikot tayo konti. Gawa ng uh, partial lang tong ano <laughs> natin. Nag-ano tayo sa klima pa. Medyo maulap, umaambon-ambon ngayon pa dito. So, kahit papaano, tumila-tila, kaya nakaikot tayo ng konti. So, ayan na yung highway. Okay. So, balik na tayo dito sa kabila.
So ayun, ah, uh, nakita na natin. Kuya, pwede magtanong? <laughs> Kailan kayo nalipat dito, kuya?
Ah, siguro mga ano na, isang buwan na rin.
Isang buwan na, matagal na rin pala. Kasama ko sa video ko, kuya, ha? Saan kayo galing?
Taga dyan lang po sa Palanggi.
Palanggi. Saan ba yung paling Palanggi?
Palanggi Central, dito po. Sa may, di ba, Kalungko, ah, Halang, Palanggi.
Mm-mm.
Palanggi Uno.
Ah, okay. Mm. Kumusta naman dito, kuya, itong bagyo? Bina, binababa ba dito o ano?
Sa, sa dito, sa ano, wala naman. Pero dito sa may tulay, hindi naman.
Ay, hindi. Ah, doon sa tulay lang talaga, no? Kasi mababa yung tulay, eh.
Kasi may mga butas yun, may mga basura, babara yun.
Oo. Bumabara. Oh, yun na nga, no? Yun talaga yung nagiging problem sa may tulay, no? Kahit doon sa kabila, no? Doon ang inaabot talaga. Sige, kuya, salamat. Thank you. Okay, so ayun, ah, uh, naistorbo <laughs> natin si kuya. Buti pinagbigyan niya tayo ng konting uh, katanungan. Uh, sagot pala sa ating mga katanungan. At uh, so ayun yung update natin dito sa may Naic View. Ah, hindi naman daw talaga binabaha dito sa lugar, no? Ah, maliban lang doon talaga sa may tulay. Ayun lang yung problema. Ayun lang talaga yung inaabot <laughs> nitong mga bagyo. Umaraw-araw lang ngayon, sumisilip na yung araw. Oh. At uh, ayun nga, yung problema lang talaga yung sa may sa may tulay lang, ayun lang inaabot. Pero dito, ito, dito sa highway na to, uh, sa mismong mga kabahayan dito sa mga pabahay sa Naic View, hindi naman ho siya binabaha. Kahit may ilog ho, nandoon ng ilog sa gilid na yan, hindi naman umaapaw. Uh, base na rin doon sa mga nagtatrabaho dito, then yung mga nakatira, na mga na-relocate na dito, uh, kumbaga panatag naman sila na hindi babain baka, uh, hindi binaba itong mga pabahay na to ng gobyerno. Okay, so yun lang yung update natin dito sa Naic View. Uh, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, no? Uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Go na po tayo. So, Ma'am Vivian Balaso, shout out po sa inyo. So, yung ah, yung tawag dito, yung kuryente at tubig ay wala pa po. Pero kung halimbawang gusto niyo nang tumira dito sa possible na maging bahay po ninyo, eh, meron naman kayong matatapan o mapagsasabitan doon sa mga meron ng mga kuryente, yung mga na-relocate na ng mga nauna. Tapos yung tubig, wala pa rin hong tubig. Makikib pa, makikigib pa kayo doon sa may nagpapaigib dito eh. Kaso nga lang, uh, alam ko parang limang piso yung isang container. Yung bayad doon sa tubigan, sa pag-igiban ng tubig. Okay? So, yan yung update natin.